Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nanawagan si Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Garcia sa taong bayan na huwag hayaang maging dahilan ang pagkadismaya sa mga isyu ng korupsyon para hindi magparehistro. Mas mainam raw na idaan na lamang ang kanilang sentimiento sa pagpaparehistro para sa halalan at makaboto ng tama. Nitong Lunes, October 20, muling umarangkada ang voter registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa November 2026. Gagawin ito sa Lunes hanggang Sabado kasama mga holiday mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kailangan lamang magdala ng any valid government-issued ID o kahit na student o senior citizen ID basta may malinaw na pangalan at address. Target ng komisyon na makapagparehistro ng 1.4 million na bagong botante sa 7 buwang registration period na magtatapos sa May 18, 2026. Kasama rin sa plano ng ahensya ang pagbubukas sa mga special registration sites sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ilalim ng Register Anywhere program, pwede na rin magparehistro sa mga paliparan, ospital at data centers na bukas kahit lampas na sa regular hours para sa night shift workers. Magbibigay din ng serbisyo para sa reactivation, transfer, record updates at libreng voter certification sa mga special registration sites. Payo ng COMELEC, huwag nang hintayin ang huling araw ng registration para maiwasan ang mahabang pila at siksikan, samantalahin ang pagkakataon at maaga magparehistro dahil wala raw extension kapag naabutan ng deadline. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.